So guys, meron kaming bonding ni Ate Samara. Ano kami. Mag-ride ako diyan sa ano niya, sa scooter. Then, tutulak niya daw ako, ipupush niya ako. Sam! Hi, Mommy! <laughs> Na, come here. So, maglalaro kami nito, guys. Yeah. Where's your friends? Over there? Can you push me over there, that side? Wait. Okay, push me there. Okay, go there, go there, side. <laughs> I am with Ate Sam. So guys, let's ride. From this side, this way. This way. Where are you? Bye-bye. See, I can turn around. Turn around. Okay. Fast. You're so slow. Where's our house? Bye. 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 Ito yung bonding namin ni Sam. Oh, there's a boy there. There's a little boy. Is your friend? Hi guys, and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, it's Tuesday. <laughs> I am with Ate Sam. It's Tuesday afternoon and day after tomorrow babalik na tayo ng Dubai, kaya nagbabanding kami ni Ate Sam. Right? Right, Ate Sam? And she want to play With her friends. Hello. Hi, what's your name? Naay bata. Naay bata diri oh. So nagpaalam si Samara na makikipag friends daw siya. Picture here. Laro daw siya doon sa friends niya. What is your friend name? That guy, the boy. Mori. Gab and nothing else? How about this? Is it your friend?
No.
<laughs> How are you? How are you? You're still a kid, you're still a baby. <laughs> Napakabata pa. Dito lang yung kapitbahay namin. So actually hindi ko pa siya kilala.
Go, my friend.
Okay, you can go na. You can go. You want to bring this? Okay, you can go. So, ayan na, alis na si Ate Sam. Kikilaro daw sa friends niya. Bye, Ate Sam. Take care. Enjoy. Enjoy, Ate Sam. Ayan na si Ate Samara. So today pala guys, nag-install kami ng ito, yung solar lamp para dito sa terrace namin. So bali tatlo yan. Tig-isa dito sa corner. Ayan. Tapos check natin mamaya kung talagang iilaw siya. Although maulan ngayon, iwan ko lang kung ma-charge siya. Tapos meron siyang isa doon nilagay namin sa baba. So dati pala guys, nung bago pa lang kami dito sa bahay namin, wala pa tong masyadong mga wires dito. So nag-expect kami na parang advantage na nandito yung poste kasi meron diyang street light. Kaso nga lang, disadvantage pala kasi nawawala yung view. Parang napuno na siya ng wires. Saka medyo delikado din sa mga ano yan eh, mga short circuit, mga ganyan. So ito yung view. Ayan oh, makapal yung ulap. Medyo maulan kasi masama yung panahon ngayon dito sa Pilipinas.
So masarap pagtambay-tambay dito, lalo na paggabi. Tapos sa terrace, pwede kang magtagay-tagay, mag-inom-inom, pwede kang mag-sounds. Hindi nga lang siya kalakihan. Siguro mga kasya dito, mga isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na tao. Tapos ito yung master bedroom namin. Yan, ito yung solar lights na in-install namin. So check natin paggabi kung iilaw ba ito.
2,000 years later.
Pailawin natin yung nilagay nating solar. Oh, may ilaw na siya, oh. May adjustable pala siya. Oh, ayan. Sige, tata, pailawin mo. Pindutin mo.
Ikaw abot.
Hindi, mabot. Ito iba.
Tingnan si Mama. Asa mo na pinaka?
Oo nga.
Pinaka-high ma. Tanawa.
Ah, ito na.
Pinaka-kusog. Pwede din siya ma-adjust.
Pero, dim lagi, dim.